Ayun, magandang araw sa inyo mga kabrosis. At andito tayo sa playa, ito sa ating ginawang bangka. Bali, nag-ayos na sila ngayon, no? Yan. Di ano to, pang-alamang.
Eh, ayos lang.
<clears throat> Yan, nag-ayos na sila.
Yung ginasapin nandiyan ka, tatay.
Bali, yan yung piloto. Ito makikisig na tauhan, no? O tumutauhan, no? Kaway mo na, Benar. Yan. Ah, lupit na tauhan.
Hoy.
Talian nila yung kwan.
Galaw-galaw ka rito para mapaextra.
Balita-balita na eh. Hindi ka pa natulog para pagkabubura na eh.
Hindi, hindi ka matutulog, hindi ka makain sa kanya kalamang.
Oo.
Ano, tatali, ano, tatali? Mukha ka, mukha mo, tatali ka, mukha mo ka.
<laughs>
Ano talaga, tabi bigte.
Pero ito yung artista namin. Ito, ito yung ano yung artista namin.
Ah, nadagdag na naman ano ko, bangka.
Ayan.
Alam, bagong libo na naman ako, bagong bangka.
Yun.
Palamang. Eh, ay, ito yun, nag-ayos pa.
Papaluto na.
Wala pang ginagawa eh.
Wala, wala na tuwa. Damay-damay na yan. Nakadalit na rin bayani.
Papaluto na daw. Papaluto na. Diba, pansit?
Si Hero, si Hero walang pantay.
Makonti, para may ano, para.
Yan, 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 isang yan. Sabi na rito, wati, ano eh, makipag dito, diyan maluwag eh.
Ayan, pwede na.
Oo, oh, pag mayroon pa siya yan, ayos yan. Very good.
Habol na sino? Bali, dalawa makina nito. Oh. Ah, dalawa L C niya, no? Dalawa ehe.
Sabi ko eh, sabi sa tatlo lang.
Kaya yung ating ginawa na bangka. Bali, ginagayak na nila para sa alamang. Yan. Nagayak na. Uy! Uy! Naka, walang hinahayo mo si Onek.
Meron.
Porma wala yata ang ano pa.
Wala, wala pa, wala pa project. Wala pang lalapit na eh. Tulad dito, may lang ito, wala mo nagagawa.
Osboy, walang lawit.
Wala, hindi na ba ako?
Ah, di lumaot.
Ito kahapon, inuman ng mga. Sasama ko kahapon yun.
Ah, yan, malaki kabit natin. Ayan, pinakamalaki rin yata rin sa kabila eh.
Ito, ang laki niya, no? Yan lang, kalaki-laki, oh. Laki ng katig na yan, oh.
Ano, ano? Atras!
Hindi, ayos lang, ayos na.
Ano?
Ayos lang, ayos na.
Lang, ano, dating mo yan, ano,
Mahaba pa nga sa kabila, eh.
Ayun eh.
Mahaba pa nga to. Yan, ganyan, ayos na yan.
ayos na.
Ayan, bali naglagay tayo ng grasa at sasalpak na nga natin yan. Sisentro na natin. Nakapix na yung makina niya. Ito pa isa, oh, dalawa yan ah. Ayan. Ito iti-testingin na sa pangalamang. Ayan. Eh, binibreki na yung makina nung ano, yung bangka na yun, naandar. Naulan na kasi, naulan na. Kaya nag-alisan na yung mga tao doon. Wala nang tao. Wala na. Naulan na, naulan. Ano, kulimlim ang langit. Dito kami sa bubong, oh. Nagagawa ng lambat. Ayan, hanggang dito na yung aming video. At
Waterproof.
naikasa na namin yung makina. Talian na rin yung mga dapat talian.
Waterproof.
Bye-bye na.